Nothing beats a Jet2 holiday.
Sumama nga talaga kaya yung ngipin dun sa clear retainers? Ang clear retainers ay isang klase ng retainers. Meron tayong iba't ibang klaseng retainers. Meron tayong meron tayong fixed retainers kung saan yung retainer ay nakakabit talaga sa ngipin ng pasyente at clear retainers.
Hawley retainers,
Sumama nga talaga kaya yung ngipin dun sa clear retainers ni ate? Hindi. Kasi as you can see, wala ho yung root ng ngipin. Para sa mga hindi familiar sa itsura ng ngipin, ito ho yung itsura ng ngipin. Meron tayong crown, meron tayong roots. Usually kasi ito lang yung nakikita natin, yung crown. At isa pa, hindi basta-basta natatanggal o nabubunot yung mga healthy ng ngipin unless meron kayong periodontitis, kung saan yung periodontal ligaments, gums, at bones ay tunaw na. Dito, makaka-experience kayo ng malakas na pag-uga at mabilis mabubunot ang ngipin nyo. Sa video na to, sa tingin ko, yung ngipin na nakita nyo na kasama ng clear retainers ni ate ay artificial na ngipin o pontics. Dito sa kliniko, gumagawa rin po ako niyan para sa mga pasyente kong tapos na mag-braces at may bungi. Para mapunan yung mga bungi ng pasyente ko habang hindi pa sila nakakapagpapustiso. Yun lang, don't forget to use your teeth. Smile.